Cinco, hindi mo sila pwedeng patayin.
Pinatay ko ba? Kasi kung ginusto ko, kanina pa wala mga yan.
Hindi kami lalaban.
Pakawalan niyo na ang bata. Kami na lang, kami na lang.
Dadating din tayo dyan.
Oy, nasaan yung mga kasama mo? <laughs> Eh, wala naman palang silbi to eh. Pagdating mo sa impyerno, sabihin mo kay Satanas, kinakamusta ko siya. Hmm?
Sige, patayin mo na yan.
<laughs>
Saan galing ang sandata? At saka sino yung bumabaril?
Di ko alam, wala, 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 wala akong makita.